Ito na, luto na ang aking adobong kangkong with shrimp. Ang sarap naman, ang sarap-sarap.
Around. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you.
Magandang araw po sa inyo, mga kababayan. Dito naman tayo sa ating kusina. Tayo ay magluluto ng adobong kangkong. Tapos lagyan natin ng shrimp. Ito ang mga ingredients na ating gagamitin. Lagyan natin ng sugar na konti para mabalance ang lasa. Ang ano, yung maalat at saka mabalance. Ito ang mga gamitin natin. Separate ko ang dahon at saka ang ano niya, stick. Sige, samahan mo ako sa pagluluto. Sabay na lang natin paglunod ang sibuyas at saka bawang at ating haluin. Lunod na natin lagay na natin ang ating hipon. At ilagay natin ang ating paminta, brown at saka powder, at saka Maggi. Mix natin. At ating takpan. Ayan, check. Ayan. Nag-red na siya. Ilagay natin ang ating soy sauce. At ating haluin. At ating takpan ulit. Check natin. At ilagay na natin ang ating stick na kangkong. Takpan ulit. Inilipat ko ng lalagyan kasi maliit lang yung nilutuan ko. Ilipat ko dito para mas malaking kunti.
Check ulit natin. At ito na. Try natin kung okay na. Ilagay natin ito lemon. Lemon juice at saka ilagay na natin ang ating kangkong. Ang dami. Pero konti lang to guys kapag maluto na siya. Ano ato magliliit ito. <laughs> Ang daming kangkong. Apat na tali ito. Binili namin sa market. Hindi muna natin i-mix. Takpan muna natin para ano, mahirap kasi ano i-mix kapag ganyan. Takpan muna natin. Maya-maya i-mix natin. Sukay natin. Yung anuhin, nagkuha na siya. I-mix natin para ma-mix yung nasa ilalim. Daming kangkong. Tingnan mo, nagliit siya guys. Lagyan natin konting asukal, konti lang. At ating haluin. Ito na guys. Konti na lang, 1 minute, luto na to. Ito na guys, luto na siya guys. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Kainin na natin ito. Luto na ang aking adobong kangkong with shrimp. Sigurado akong ubos na naman ang kanin nito. <laughs> Thank you for watching. God bless everyone.